Parang ano to, stop over.
Stop over.
Tapos bigla bibilis.
Ay, ang ganda.
Ayun.
Ah, yung gate.
Oh, yun. Asan ba ang gate?
Yan, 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 oh, yan, oh.
Ah, ayun. Ayun.
Saan?
Ayun, oh.
Yan, yan.
Ayun. Yung parang, parang keyhole sa Boracay.
Nasa gilid pa naman si Rain.
Kasama ba nila, ma'am?
Oo.
<laughs> Patay. Pikit yan. Simula doon hanggang dito pikit ka, oh.
Takot ba si ate?
Oo, kahapon nga tayo dun sa, ano, sa bus.
Kahapon doon Avatar, sa bus, sa pag ano gano'n.
Nahilo.
Pikit siya.
Hindi, pikit siya, hindi siya ano.
Ay, lalo na ngayon. Di simula pagsakay ay pikit. Aba, pwede bas tumaas?
Ang galing, oh.
Sabi niya, butasin ko nga.
Mas mabilis ang cable car kaysa sa mag-bus ka papunta doon.
Mm.
Layo.
Grabe yung pag...
Grabe, oh. Gawa nila ng kalsada. Sus, Ginoo talaga yung pag ganyan na. Pag ganyan na, oh, yung parang naka-float ka na lang ng ganyan, parang,
Nakakatakot nga.
Ayun, oh, doon tayo galing, oh, sa swimming pool.
Ah,
Hindi ba yun yun? Kanina?
Diba?
hindi, iba-iba to.
Bakit parang nakakaramdam na ako ng lula? Hindi ko na makita si Butas dyan eh.
Bak bakit nag-iiba ang kanya?
Yan na yung butas.
Ano, ang...
Ah, bumabagal siguro para ano.
Ang bilis ng takbo niya. Ay samantalang,
Yung belot eh.
ay samantalang iisa naman yung... Ay, grabe may kalsada talaga, oh.
Break. Breathtaking.
Yung mga butas na yon?
Mm.
Medyo malabo lang talaga yung ano. No?
Mm, yung glass.
Oh, nasaan na yung butas? Nasaan na yung butas?
Buksan natin to.
Loko dyan.
<laughs> Joke lang.
Buisit.
Ay no, parang butas yan.
Saan?
Do, huwag kayo.
Wala.
Ay, oo, pwede.
Hmm, parang may bala ka.
Uy, in Jesus name. Huwag naman.
Di, para makahinga tayo.
Oo, kasi kanina.
Yun.
Oh, may C C T V yan.
Grabe yung ano, ano.
Kaya hindi naman ata basta-basta mabuksan yung kan.
Hindi, ba, hindi mabubuksan. Labas ata ang... Pag mahina-hina talaga ang kwan mo sa heights, ay kumikit ka na lang. Madami pang gagawin ng China sa mga bundok nila.
Hmm.
Pero dito hindi na, no. Hindi na nila gagalaw. Kasi ano, kasi, hindi, kasi nga inano na ng UNESCO.
Mga ganito na lang siguro, mga cable.
Grabe.
Oh my goodness.
Diyos ko, Lord.
Ay, mas mataas pa pala.
Teka.
Putay na.
<laughs> Ay, grabe na to.
Napamura ako.
Ay, hindi pa pala. Ito yung pinakamataas. Tingnan mo. <laughs>
Putay na.
Grabe.
Grabe, ang taas ano.
Wait lang, wait lang.
Sino may ano sa height sa team natin?
Yung lalaki, si Kwan, J C?
Tsaka si Kati.
Mas
Ah, si J C.
Naku.
nakakatakot tumami pagbaba.
Si
<laughs>
Hindi, parang mas natatakot ako sa paakyat.
J C? Hindi talaga siya nakakwento sa glass?
Grabe.
Hindi naman nakuha siya kahapon.
Eh, pero, ay, Diyos ko pa, palagay ko.
Putay na.
Pero pinilit ng pinilit kahapon. Ah, nung isang araw.
Parang ang, ang bilis ng pagbaba naman.
Kahapon, nung isang araw, pinilit na pinilit.
Siguro nakapikit na lang yun.
Ah, dito na tayo siguro iikot.
Grabe, nasa tuktok tayo talaga, ano?
Grabe.
May mga bus eh, oh, ma'am.
Nanginginig yung tuhod ko.
Yung ayaw,
<laughs>
Ako din, natatakot.
ayaw mag-cable, yung ayaw mag-cable car, oh, yan, sa bus. Grabe, ano?
Ay, ito pa?
Putay na.
Tuktok pa pala!
Meron pa! Putang ina!
<laughs> Matay.
Andun pa pala! Akala ko ito na. Hindi pa pala.
Ay,
Iba, paano-ano pa tayo? Parang mas mataas yun sa ano, Danang.
hindi ko na itatry ito pag ano next time.
Oo.
Putay na.
Mas mataas pa pala to.
Wala, hindi ko na itatry ito.
Oo.
Yung pababa ang masakit mamaya pag dito ka nakatingin.
Mm.
Actually, te, yung pagtingin ko dyan sa baba, carry lang kasi para ka na sa airplane, di ba?
Oo.
Pero yung nakikita mo na umaangat ka na gano'n.
Uy, Omar, huwag kang umakya. Ay, tumayo.
Umupo ka! Bumalik ka!
Hindi makita.
Manahimik ka dyan.
Sakit yung tuhod. Nanginginig na.
<laughs>
Sa, aeropl- sa aeroplano pa nga lang pag nag ano, turbulence.
Ay, yung airplane, carry ko tingnan sa baba.
<laughs>
Pero yung ito kasi, may mga nakikita ka talaga na dinadaanan mo siya, paakyat ka.
Oo. Oo.
Ibang level.
Bakit ba ako nakalipat-lipat dito?
Palagay ko sa iyo. Eh, lalo to, yung mga naakyat eh. O, dyan, o, naakyat. O, di ba?
Ayoko na
Oo.
Kaya pala mahal.
Ang haba eh.
Magkano daw ba ang cable car?
Eh, hindi, yung
two hundred.
Lahat na
eighty.
lahat-lahat eighty, eighty.
eighty dollar.
Dati eighty-five na ako.
eighty-five, ah, naging eighty-five, oo. Saka syempre may mini-maintain sila.
Ito na yung pinakamataas.
Oh. Di Claudio, picture ka na maganda dyan, hingi na lang ako sa'yo, parang di ko na kaya.
<laughs>
<laughs> Hindi ko maano yung,
Siguro sa pagtaglamig nagyayelo dito kasi kung
hindi ko maano yung concentration ko eh.
Mas malamig daw dito ng three degrees compare mo dun sa baba.
Kaya sa pag, pag kaya paghapon, eh, kasi pag maga.
Eh, paano kung nanigas yung kable?
Kasi mountain na siya eh.
hindi.
Malapit na siya sa
I mean, hindi naman ngayon.
Dami siguro falls. Ay, na ano siguro tubig.
Nakailang lunok na ako.
Masakit.
<laughs>
Sakit sa tenga.
Pero te, <laughs> na, na, pinagpapawisan ako, <laughs> parang ninenervyos ako.
Ano ba yung mga halaman na tingnan mo, hindi nabubuhay masyado.
Si Ruby, ha, takot din sa height yun eh.
Oo.
Pero hindi niya expected to na ano.
Sino mamaya wala na naman boses.
Mamaya tingnan mo yung
<laughs> Parang sabi ko,
Yelo yan eh.
nagyayelo siya oh.
Ay,
Yelo siya,
Ayun,
yelo nga.
malamig siya.
nagyayelo siya. Malamig na dito.
Malamig.
Yay! Tapos na.
meron pa, boy!
<laughs> Meron pa ba?
Yan na, yan na.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ah, wala na. Last na.
Yan na.
Di alam mo saan ako natatakot. Nakikita ko
Ah, andito na tayo.
Dead end na eh.
pag ganyan tayo ng bundok.
Tapos may mga nagsusuka na dyan. Oh.
Yan na.
<laughs>
Oh.